Legendary pork chop na simpleng almusalan lang sa umaga. Pero araw-araw nga eh, ang daming kumakain. Eh paano ba naman? Sino ba namang hindi matatakam sa ganitong pork chop? Talagang walang halong kemikal eh. Sabay lalagyan mo yan ng sili, sabay nagmamantika, tapos lalagyan mo ng patis at suka. Ay talaga namang mapapadayo ka. Ultimo nga si Quiz Charlie Boy at si Madam Charlotte, eh talagang napa-food trip mo dito eh. Taga-Taguig pa yan. May libre ring sabaw dyan at kung may mugmug naman, pwede kang humingi ron, pero timingan lang. Pero may mga luto rin silang ulam dyan na pwede mong pagpilian.
Mm.
Onting background lang, nineteen eighty nung nag-start silang magtinda ng lugaw. At syempre, binago nga nila yon dahil sinabihan nga daw sila ng kanilang lola na mag-pork chop na lang. At simula nga daw noon, nagtuloy-tuloy na ang kanilang Ka Zeny's Pork Chop. Matatagpuan mo nga pala yan sa number eighty-three S Mateo Street, Barangay San Juan, Taytay, Rizal. Likod lang siya ng Mighty Mart at syempre, malapit lang siya sa may Kalayaan Park. Kailangan seven A M pa lang ng umaga ay nandito ka na dahil nga minsan ay ten A M na, sold out na agad ang kanilang pork chop. Paano ba naman, araw-araw umuubos yan ng three hundred to three fifty na pork chop. Kaya ikaw, ano pang hinihintay mo? Tara, food trip na tayo!